Mga kaisan, magandang umaga po. Dito po mamaya pipitas ng talong si Nautoy. Tayo po ay pipitas doon ng okra. Halos pitasin na po ngayon ay. Utoy, wala na summer ano. Yun, si Kuya Miko po, oh. Toy. <laughs> Pipitas po muna tayo ng ano po, ng upo. Ari po yung talong natin na ano, gumanda pa. Na ano po ito ng ano, ng ulan. Nadali. Ay, kasarapan. Oh. Yan, upo. Ah. Oh. Kasarapan po eh. Oh. Toy, pagkadami pala. Ay, kasarapan.
Ay, maliliit pa yun.
Ha? Dami pala. Mamaya ito kayo pipitas ng talong.
Oo. Sa ano, oo.
Pipitas ako dito sa ibaba.
Ayun pa po, malaki na din yun. Ayun.
Kaya nga ay. Mitig ay ano.
Abay, malaki.
Ay, wala ka, hindi ka magulang.
Hindi po.
Bata pa ano.
Bata pa yan.
Kaya nga. Ba, ay pagkakamitig utoy. Ay, gumanda pa yung ating talong ay ano.
Oo ah.
Sino nagagaskata doon si tatay?
Oo.
Ay, pagkamitig. Ah, wala.
Oo, oo.
Ay, bura pa utoy.
Oo, mura pa po yan.
Mm. Ah, pagkakamimitig.
Abot pa yan.
Pagkalaki utoy. Ah. Ayun po. Ulan, pero natubo pa rin naman po. Pero maganda pala. Maganda pala ang Fortuner sa ulan. Parang naano po siya eh, sa ang Fortuner. Matindi po pala sa ulan kaysa sa Calixto. Ang Calixto naman pag mainit at lagi nadidilig, ang daming bunga. Pero ari pala eh. Hmm. Makalwa pala, marami na uli. Otoy, pili na kayo. Titikman tayo ang unang titikim, tayo nagtanim ay. Kuha to isa. Kuya Miko, toy.
Kahit pa rin ah.
Magdala pa tayo talong utoy, talong. Kuha toy, kuha. Kuya Mix. Toy, may talong na nainaman po ng ulan, na nabawi. Pagkatapos po ng talong, kalabasa, tapos po ay may nakalagay na po yan na ano, kabang papaya na po yan sa ilalim. Para po habang nagpapalaki tayo ng papaya, oh yan, crop rotation kung tawagin. Nagpapalaki ng papaya, meron tayong pinuputing upo, ah, uh, kalabasa, talong. Yan.
Oh, yan, ang ilalim. Alam mo yung ang papaya po ay inaabot ng walong buwan bago pumitas. May inaani. Iuuwi ko muna mga kainsan. Oo. <laughs> Summer na po. Pero walang jowa kami aabutin po ng isang taong naulan ay. Yan, biro yan. Pero ayos naman, kaya lang ay bugbog po. Bugbog ang halaman sa... Iinit po din ng dalawang araw. Uulan na naman ng tatlong araw. Halili. Masarap po lang lang ano po. Ang daming bunga. Tapos kahapon. At gumulang po ay oh, yung iba. Araw-araw po ang pitas ng ano po, ng ng okra. Tuwing makalwa. Binabawas ko, binabawasan ko po ng ano, sobrang taba ng lupa. Bina, ito po ay kargado ng ipot ay. Nababawasan ko ng dahon, baka tumabal eh. Kumbaga sa gulay po ay mabilis po ba? Ay mga kaisan, meron na po uling pa isa-isa po. Hirang na po uli.
Mansad. Mm. Mitig po. Mm. Ah, gara. Pag na rin po lahat oh. Ay. Dalawang pitas na mitig. Bawi po agad ang gastos. Mm. Lalo po ngayon, ang mahal po ng talong. Ah. singkwenta po ngayon. Mahal, mahal, mahal na po yun. Ganda. Dati umabot ako ng magkano ba? nobenta, isang daan. Ah, ah. Ay isang pitas po ay bawi. Bawi po ang puhunan. Ah, tataba. Mm. Pag na rin lahat ang talong mo. Nako. Oh. Ay. Pangitan ha. Huwag lang bumaba na mga kaisan. Huwag lang bumaba yung ating uh, presyo. Yari na tayo dito. Pitasin na rin po pala rin ating sitaw. Nari po'y panarili. May bunga na rin po pala. Oh. Maigi rin pong mabulanglang.
Yan, lahok-lahok na po. Opo. Ah. Ito po yung mga panarili laang po aray. Lulutuin po natin tanghalian. Hmm. Ara naman po ay bigay ni Kabis Friend. Padala kay inay. Ah, ah. Kung ano-ano biro ang gulay sa bukid. Pagkakadami padala ng padala ni Kabis Friend. Oh. Pagkakadami. Ara may sitaw. Talong. Bibigay ko na kay inay itong sitaw. Bukas naman po kapipitas ko lang din kahapon. Bibigay ko na po ito. Yan yung ating talong mga kainsan. Arin naman po ay aking binabalaas. Patitikmin ko po si yung aking mga kapatid ng Lukan. Nagluto po tayo kagabi ay sa bahay. Ay, nagdala po tayo pabukid. Hmm. Makatikiman laang. Hihigop tayo ng may sabaw-sabaw po. Kakain ho.
Kain po. No.
Tayo.
Kain po. Mm, sarap. Alaan.
Goya.
Mm.
Pero meron puti. Upo.
Mm.
Doon. Mm. May suka, suka, suka.
Eh ano, walang abono, purong ano lang ata yan, chicken manure.
Kabisa.
Meron pa ito yan oh. Gumanda pa nga itong areang ito eh.
Aray huli ay ano kuya?
Kaunahan nga ito.
Ay kaunahan pala ano.
Oo. Humabol pa sa ganda.
Pero may papaya na rin ito. Dadalhin ko na po yung ibang saging. Hindi ko po nabuhat ng minsan ay. Eh, hinog na oh. No. Hinog na. Ano po yung ating talong na nakuha. Papalako na po natin yan. Kasama po ng mga okra. Ayan oh. Mga kaisan.